Tayo man, lubog na naman muli sa kasalanan, pero ang taong may pananampalataya kay Jesus, sila yung mga tao na masigurado makatatanggap ng buhay na walang hanggan.
Okay, good morning San Joseño. Dito tayo sa Barangay Muzon, dito sa ating Obrero Festival. Dahil in celebration of Obrero, meron po tayong Binyagang Bayan na ginagawa yan.
Unang-una, nagpapasalamat kami kay Mayor kasi sa Binyagang Bayan, malaki pong tulong sa amin. Alam niyo po, sa totoo lang, wala kaming budget. Wala po kaming budget, pero salamat po kay Mayor kasi may ganito, napabinyagan namin ang aming apo. Tsaka, salamat po ng maraming maraming, Mayor.
Bati na rin ho sa ating mga bagong miyembro ng Kristyanismo Katoliko at ito ay isang malaking karangalan na kayo ay maging kabahagi natin sa paniniwala na dapat ang mga batang ito ay maging sagrado Katoliko katulad ng inyong punong lungsod, Mayor Nino. Sa inyong lahat po, congratulations po.